What's up guys? Magandang araw sa ating lahat. Sa mga hindi nakakakilala sa akin, ako nga pala si Yoy. Vlogger ako dito sa Albay. Kilala ako sa mga video ko na nagpapasaya. Pero sa likod ng kamera, tulad ng karamihan, isa din naman ako ordinaryong tao. Bumabangon at nagsusumikap araw-araw para masuportahan ang aking pamilya. Bilang isang magulang na may sariling karanasan at pinagdaanan sa buhay, nasabi mo na rin ba sa sarili mo na hindi hindi mo ipaparanas sa mga anak mo ang pinagdaanan mo? Depende yan sa pinagdaanan mo, kapatid. Kung dahil sa pinagdaanan mo nung kabataan mo ay naging matibay ka, nararapat lang sigurong ituro mo rin yun sa mga anak mo ngayon. Sa mga magulang dyan, napatunayan nyo naman siguro na hindi madali ang buhay, di ba? Lalo na kapag may anak ka na, habang lumalaki sila, mas lumalaki rin ang gastos ng pangangailangan nila. Kaya mas magandang ipaintindi sa mga bata ngayon na hindi nila makukuha lahat ng bagay ng ganun kadali. Kaya habang bata pa lang sila, maturuan na natin sila na hindi ganun kadali nakukuha ang lahat ng bagay. Kailangan pinaghihirapan yan. Para di sila maging spoiled at lumaki may disposisyon sa buhay. Buti sana kung pinanganak tayong mayaman, di ba? Hindi na sana problema ang pera. Siguro narinig nyo na to. Kung pinanganak kang mahirap, hindi mo kasalanan yun. Pero pag namatay kang mahirap, kasalanan mo na yun. Kaya kung ano man ang sitwasyon mo ngayon, kasalanan mo yan. Kung naghihirap ka, kasalanan mo yan. At kung nagtatagumpay ka ngayon, kasalanan mo rin yan. Lagi niyong tatandaan, hindi ang ibang tao o kung sino man na Poncio Pilato ang magdidikta kung magiging ano ka. Ikaw at ikaw pa rin ang magdidikta kung ano magiging kapalaran mo. Kaya sa mga magulang dyan na tulad ko, pare-parehas naman tayong naghahangad ng magandang buhay para sa pamilya natin, di ba? Walang shortcut dyan, boy. Kailangan magsumikap ka kung talagang gusto mo ng magandang buhay para sa pamilya mo. At nang hindi na rin talaga maranasan ng mga anak mo ang mga masasaklap mong naranasan ng kabataan mo. Kaya ako, solido ako sa pangarap ko sa buhay. Pinapangako ko na hindi ako mahirap mamamatay. At para sa mga anak ko, kung dumating ang araw na mapanood nyo tong video na to, lagi nyong tatandaan na ginagawa ko to para sa inyo. At siguro habang pinapanood nyo tong video na to ngayon, ganun pa rin ang ginagawa ko. Wala eh. Ganun talaga. Mahal ko kayo eh.